I never really know what's going on.
Okay. Yan oh, nagre-record oh. 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Hello, kamusta? At welcome ulit dito sa Calgary, Alberta, Canada. So, ang ganda ng araw ngayon. Actually, sunset na. Alas 6, 7 na ata. Ganto dito sa Canada, tuwing summer, matagal bago lumubog yung araw. Kahit na mag-aalas 9, alas 10, minsan maliwanag pa rin sa labas. Naranasan mo na bang ma-in love sa dalawang tao? What? Pwedeng mangyari yun. What the heck? Dalawang tao talaga. <laughs> Paano ka naman narating sa ganong sitwasyon na dalawang tao talaga, na in love ka sa dalawang tao? Paano? May mga tao nga dyan na single, diba? Ang hirap na ma-fall sila sa isang tao. Yung ma-fall in love sa dalawang tao, grabe naman yun. Sa akin, isa lang, diba? Isa lang dapat, isa-isa. Na-fall ka sa ano, appearance, sa the way ka nila itrato, ang bilis mo namang ma-fall. <laughs> Baka pinakitaan ka lang ng something na kindness, na proper trait sa babae, ganyan. Na-fall ka na kaagad. Like what? Hindi. Pero kasi may mga taong galing sa mga yan, toxic na relationship. To the point na kahit na itrato mo lang sila ng tama, wala namang pagtingin, wala namang interest talaga, wala naman siyang mali siya, right? Pero the way nila tignan is nag-effort ka para sa kanila. May ganun eh. Let's say may kaibigan ka or coworker na babae, ikaw may sasakyan. And then, hinahatid sundo mo siya every single day. Tapos, yung act of kindness mo na yon na paghahatid sundo sa kanya, minsan kasama mo siyang mag-lunch, mag-dinner. Sa tingin niya, yung bang nanliligaw ka sa kanya, may interest ka, tapos na-fall in love siya sa'yo. Napaka-interesting din doon. Napaka-epic niya in a way, right? Dalawang tao, sabay silang na-in love ka sa kanila pareho. Like, paano? Paano siya nangyayari? Isang question yun. Isang question, like paano nangyari, hindi ko alam. Ang bilis mo namang ma-fall. Pangalawang question is, sino yung pipiliin mo sa dalawang to? Hindi naman pwedeng pareho, diba? Unless na lang na ikaw si Bugoy na Koy-Koy. Shoutout kay Boogie. <laughs> Pero I don't think na nakaranas na ako ng ganun. Yung dalawang tao, sabay silang na in love ako sa kanila pareho. Like, it doesn't make sense eh. Yung isa pwede. Ang hirap naman paniwalaan nun. Like, ganun ka ba kabilis ma-fall sa isang tao?
Like, paano? Paano ka na-fall sa kanila? Sa appearance? Malamang sa appearance. Pero, <laughs> hindi ko alam. Siguro may mga ganong klase lang talaga na mabilis ma-fall, pakitaan mo lang ng kindness, siguro galing sa toxic na relationship. And then, nung nakaranas siya ng maayos, ng green flag na tao, na-fall na siya. And then, may nagparanas ulit sa kanya ng kindness, na-fall na naman siya. Alam mo yun? <laughs> Hindi ko alam, parang hirap paniwalaan ng dalawang beses na in love ka. Like magkasabay. Panigurado, yung isa doon, hindi talaga somewhat real, right? So, it correlates to the second question. Sino? Sino sa kanila yung real and genuine yung feelings mo? Kasi may isa doon na na-in love ka sa kanya, siguro dahil lang sa looks, na-excite ka lang ng konti, tapos sa tingin mo, na-fall ka na, which is hindi naman talaga. Teka, teka. <laughs> Ano nga ba ang in love? Ano nga ba ang meaning ng in love? In love ako sa taong to, in love ako sa babaeng to, lalaking to. So ngayon, ano nga ba ang in love? I think yung pinaka-easiest explanation niya is yung mas iba yung tingin mo sa kanya kaysa sa ibang tao. Iba yung tingin mo sa babaeng to compared sa lahat ng babae. Mas special siya, gusto mo siyang makadate, makasama, makakwentuhan, yung ganon. Same thing din siya sa lalaki, di ba? Tong lalaking to, mas somewhat na special siya compared sa lahat ng lalaking nakikita mo. Yun siguro yung in love para sa akin. Yung may spark na iba, iba siya sa lahat. Tapos, every time na makikita mo siya, yung bang nag-heart eyes yung mata mo. Ganun siya. <laughs> Ganun siguro yung in love. Hindi ko alam. Tagal ko nang hindi na in love eh. So, malamang sa malamang mali yung sinabi ko. Kasi tulad nung sinasabi nila na kapag sabay kang na in love sa dalawang tao, piliin mo daw yung pangalawa. Kasi kung yung first one, kumbaga na in love ka sa kanya, pero bakit ka na in love sa pangalawang tao? Meaning nun, yung first one, hindi talaga real. Yung naging, siguro, attraction mo, yung naging pagka-in love mo sa kanya, kaya ka na in love ulit sa panibagong tao. Tama yun. Kasi totoo nga, kung na in love ka na sa taong to, bakit ka pa na in love sa iba? Right? So meaning nun, it's either hindi naman talaga ganun ka-genuine yung feelings mo or yung pagka-in love mo sa first one. Makes sense! Una sa lahat, <laughs> I don't think nangyari na to yung na-in love ako sa dalawang tao na magkasabay. Napaka-epic naman nun. Kahit ngayon hindi ko nga siya ma-imagine eh. Let alone nangyari sa akin. I think hindi pa talaga. Pero maganda yun kung dalawang tao na in love sa akin. But that's another story. <laughs> <laughs> Yun din yung challenge, yun din yung masakit eh. Ngayon, hindi mo naman pwedeng jowain yung dalawang babae na to, dalawang lalaki na to na parehas kang na in love. May somewhat na may isa sa kanila ang magiging happy na pinili mo siya, naging kayo. And then merong isa na syempre hindi magiging masaya. <laughs> I guess. Napaka-weird ng topic na to. Like, dalawa talaga na magkasabay. Pwede siguro. Diba? Napaka-lover boy mo naman, napaka-lover girl mo naman na dalawang tao talaga. Ganun ka ba? <laughs> Ang bilis mo namang ma-fall. Gaya ng sabi ko kanina, yung first na tao, in love ka nga talaga, like 100%, bakit ka na in love ulit sa pangalawa? Diba? It doesn't make sense eh. Para sa akin, yung una siguro, infatuation lang siya. Siguro, nakrushan mo lang siya na mapogi, maganda, maayos pumorma, cute pumorma, and then that's it. Sa tingin mo, in love ka na dahil doon, which is not true. Naging attractive siya sa'yo, pero yung deep na pagka-in love talaga, yung mahal mo siya, baka hindi. Nalilito ka lang siguro and nagamit mo yung term na in love. Sa akin, yeah, dapat kailangan mo maging real. <laughs> Kailangan mong yung bang kilatisin din yung feelings mo. Kasi nga, bandang huli, hindi lang ikaw yung magsasuffer, kundi yung ibang tao din. Papaasahin mo yung taong to. In conclusion, <sighs> hindi ko alam kung may sagot ba tong topic na to. Ako din medyo nalito ng konti. Kasi nga, parang ang labo eh. Diba? Ang labong dalawang tao talaga magkasabay na in love ka at the same time. Ano ba naman yan? Pwede siguro. I speak based on my experience and wala pa akong experience na ganito. So, wala akong klaro na sagot. Pasensya na. Ikaw man na nanonood, na experience mo na to, na in love ka sa dalawang tao na magkasabay, ano yung magiging move mo or ano yung naging move mo dati? Yun na lang. Kayo na lang yung sumagot kasi wala talaga. Wala <laughs> akong maisip na answer sa question natin. So anyway, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, zero. Wala akong natutunan sa topic na to. Pasensya na. <laughs> Hindi ako nakapagbigay ng maayos na sagot. But hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, andito pa rin tayo sa Calgary, Alberta, Canada. September na, palapit na naman ang winter. And yeah. Anyway, see you. Bye.